So ayun, good morning guys. So matirik na yung araw. Ayan o, asul na asul, grabe. So time check tayo, 10:25 ng umaga. Sobrang init na. So ayan, silipin muna natin yung ating mga ibon. Ayan, bali ngayon pala, magpapaligo tayo ng mga ibon natin. So ayan, naglagay ako ng planggana, tubig at may asin. So yun lang muna yung ginagamit ko na pampaligo. Subukan natin kung maliligo yung mga ibon natin. And then at the same time, ayan, nagbigay tayo ng natural vitamins sa malunggay. So sabi nila marami raw vitamins na makukuha dito sa malunggay para sa mga ibon natin. So ayan, maraming beses ko na rin ginawa ito para sa mga alaga kong ibon. Ayan. Kung doon sa mga walang budget, pambili ng mga vitamins, pwede po tayo dito. Natural and herbal. Ayan o. Ayan po. Ayan si Grisel, maliligo na si Grisel oh. Ayan. Ayan yung kapares niya, lumabas eh. Ayan o, kulit. So ilang ibon natin, puro all bird na yung natira dito. Ito si ano, inbred. Hindi ko pa alam kung kakto o hen eh. Pero inbred na ni flyover to. Produkto na yan ng overall champion natin at ng kanyang ama. So ayan yung dalawa yung kinalabasan, binigay ko sa kumpare ko yung isa. O hindi nga pinalad, nagkasakit hanggang sa namatay sa kanya yung ibon. So ito yung natira sa akin eh, hanggang ngayon gumugusar pa. Medyo may ano nga lang siya, kumbaga parang factory defect na <laughs> kasi medyo sakang siya, inborn. Medyo sakang. Ayan, ibon natin, liligo na sila. Uy, shower shower na. Ayan oh. Basta may nakita sila na isa na naligo, naglalapitan na yung mga kasama niya. So guys, yung mga ibon natin dito is puro all bird na. Ayan, katulad niya, mga all bird na yan oh. Ayan, all bird. All bird. Wala tayong young bird ngayon. Yung isa doon, yun yung ibon natin na graduate ng North training, kaso hindi nga natin na-entry. And ito isa, yung sisibak ko. Ito si Sibak, finisher natin ng North. So nagka-problema nga lang sa derby yan dahil nasibak nga yung dibdib niya. 2 times siyang umuwi ng sibak yung dibdib. Kaya nakat off. Pero ang tibay ng ibon na yan. Bali nestmate siya mismo nung ating overall champion. Yung isa ayaw pang pumasok oh. Ulit.
Ito yung pares niya. Nagliligo na. Medyo siga. Ayaw paliguin yung iba niyang kasama. Ayan o. Ayan lang po ang ginagawa natin. Pag walang budget, eh herbal-herbal lang. Malunggay, bawang, luya, oregano. Ayan. Yan lang po yung ginagamit ko dito sa mga ibon ko. Kahit nung nag-champion tayo, nakapagpa-champion tayo, nakapagpadulo. So yun lang ginagamit natin. Ayan. Yung isang kulit. Ayaw pang pumasok. Ayaw pang pumasok. Ayan, bababa na naman siya. Kulit oh. Ang kulit na ibon. Ayan, liligo na. Liligo na sila. Ayan oh. Favorite kasi nila yung malunggay. Ayan oh, kinakain nila yung malunggay. Wow. So napakagandang ibigay nito sa ibon, yung malunggay. Maganda sa katawan nila yung malunggay talaga. Talagang kinakain nila yan. Yan, ayan si Sisibak. Yan yung ating North Finisher. Kapatid ng ating overall champion. Si Miss Flyover. Lahat yan ay puro all bird. So ready na i-breed. Pwede rin ilipad. Kung meron pong magkakagusto, ayan, pwede rin po. Basta po mapresyo na lang natin doon sa mga gustong subukan. Pwede rin po tayo mag-out. Ayan, wala po kasi tayong young bird ngayon. Nakasalang pa. Okay. So guys, ito yung sinasabi ko na ibon na pumasok sa loob natin. So napakagandang ibon, no? Blue bar na white feather. Ayan. So parang cock siya. Tingnan mo yung ano, yung mata niya. Namumula yung mata niya, oh. Tapos yung ilong niya nagpi-pink. So hindi ko alam kung kahapon pa to o kanina lang. Tapos yung ring niya kulay violet na PHA. So yung ring number hindi ko na sasabihin kasi baka may mag-angkin na hindi naman kanya. Kung sa inyo to pawawalan ko mga guys. Kasi hindi naman sa atin. Alam natin yung pakiramdam ng isang fancier na pag hindi umuwi ibon niya, tapos akala niya na disgrasya yung pala, kinuha lang ni Boy Dagit. Kaya ito, i-release natin yung ibon. Medyo basa lang na konti pero kayang-kaya yan. Ayan o, gandang ibon. So dito natin i-release. Mapakita mo nga yung pagre-release natin. Ayan. Yan natin i-release yung ibon. Doon sa may-ari, ito yung ibon mo. Siguro, kilalang kilala mo na to sa itsura pa lang. I-release natin. Ito na, re-release natin.
Ayun guys yung ibon, no. Ayan, kabababa lang. Ayan yung kanina pinawala natin. Bababa lang ng ibon. Mukhang balak na naman pumasok. Ayun, pumasok nga sa loob natin. Okay, silipin natin mamaya. Ayun guys, ito yung ibon, no. Papasukin natin. Ayan, no. Doon sa may-ari, ito yung ibon mo. Pasok, sige. Tingnan natin. Pakawalan uli natin yan. Pasok. Ayan, papasukin natin. Ayan yung ibon mo. Pawawalan uli natin yan. Pumasok uli eh. Ayan yung ibon, no. Ayan yung ibon. Doon sa may-ari, baka kilala mo. Baka natatandaan mo pa yung ibon mo. Ayan, no. May tama yata sa lalamunan. Tama ba yun? So, check ko mamaya guys kung ano yung nasa sa leeg niya. Parang meron siyang nasa leeg eh. Baka kaya hindi makalipad yung ibon. O, teka lang. So, ito guys yung ibon. Ito yung pinawala natin kaninang ibon. Yan. So, may napansin ako sa kanya dito sa may bandang liig niya eh. Parang may basa. So, titingnan natin. Napansin ko kanina parang siyang may ano. Meron pala siyang tama sa leeg eh, no. Pinanggalingan ng sugat. Yan, may sugat siya. May sugat yung ibon mo. Sa leeg, ayan, no. Pero maliit lang, mukhang pagaling na. Ano, paano kaya ito? Ayan guys, may sugat yung ibon. Ayan, no. May itim, may dugo. Ayan yung ibon, so kawawa naman. Mukhang di niya kayang lumipad. May tama pala yung ibon. Ito yung singsing ng ibon. PHA 2024. O, yung ring number ayan. Ayan yung ibon.
Ako hindi pa.
Ay, babalik ko muna sa loob kasi may tama pala yung ibon. Papahingahin ko muna.
Sige, wag ako.
Pero kanina nirelease ko, hindi siya ganong lumipad. Dumirekta uli sa kulungan natin. Sabi, pinakawalan, hinawakan ng anak ko yung cellphone. Delikate ito yung ibon, no? Ayan, no?
Ito, balik ko muna sa loft. Kasi may tama yung ibon eh. Baka hindi kayang lumipad ng matagal kasi mukhang malayo yung uuwian niya. Parang medyo hirap eh. Ayan o, bumabara ko yung ibon. Sa may bandang liig siya, may sugat. Hindi ko alam kung napano to, na disgrasya kaya siguro tumuko dito sa atin. Ano, pero ang ganda ng ibon na to. Ang kinis, tas ang ganda ng katawan niya. Ayan. So mamaya, try ko uling pawalan. May sugat nga lang sa may lalamunan. Ayan yung ibon. Try uli natin mamaya pawalan.